Bumili nga pala si Lian ng taba sa bayan. Panglagay daw kasi ito mamaya sa lulutuing isdang sinaing na tulingan. May nalaglag nga palang mangga. Sakto naman ang daan ni Naseni, kaya nakuha niya yung mangga. At itong aking inay ay nagsasampay ng kanyang nilabhan. Mamaya gogora na naman yan. Nung naubos nga pala yung iniinom kong kape, umuwi na ako. Ayan si Yuna, tulog pa rin. Ang sarap talaga ng tulog ni Yuna, guys. At nung nagising nga pala siya guys, binigyan ko siya ng pandesal kasi binigyan siya ng kanyang lola Nay. At nung naubos na yung kanyang kinakain, ayan, nakuha na agad yung cellphone. Si Yuna nga pala guys ay ang galing na sa cellphone. Talaga marunong na itong mamili ng kanyang panonoorin. Ang mga bata talaga ngayon ang tatalino sa cellphone. Minsan ginagaya pa yung mga pinapanood nila. Ako'y nabibigla na lang dito kay Yuna. Minsan ang sinasabi ay no, no, no. Tapos ang galing na niya sa mga numbers at colors at sa mga shape guys. Pero dapat pa rin natin bantayan ang ating mga bata sa kanilang mga pinapanood. Eh kasi alam nyo na, lahat na nasa social media na, diba? Namalengke nga pala yung aking asawa para sa dadalhin namin bukas. At ito, bumili siya ng tulingan. Kaya pala may binigay si Lian na taba kasi magluluto pala yung asawa ko ng tulingan. Masarap nga pala sa tulingan guys, maraming taba tapos maraming kamyas. Ayan, nilagyan pa niya ng suka kasi ayaw daw niya ng malansa. Si Lixie nga pala guys ay aking pinakain na kasi mukhang nagugutom na. At tingnan nyo naman si Lixie talaga hindi maistorbo, tinatawag ko yan, hindi talaga nalapit. So ayun, nilinis na nga pala ng aking asawa yung kanyang biniling tulingan. 3 kilo nga pala to. Ang sabi ko sa pressure cooker na lang niya lutuin ay ayaw niya, mas gusto daw niya sa palayok to lutuin. Mas masarap nga naman daw to iluto sa palayok. Ang sabi ko nga pala sa kanya ay medyo maliliit lang ang bilhin niya. At itong aking si Yuna, pagkatapos niya manood, ayan, si Lixie naman ang kinulit niya. Nakakatuwa nga talagang laruin to sa Lixie. Pero itong si Yuna ay bantay sarado namin ay mahirap na, baka makagat. Dahil guys may swimming kami bukas, ayan, naglaba na ako, hinanda ko na yung mga lalabhan ko. Mga damit nga pala yan ni Yuna. Ay sadyan napakatakaw magdamit ni Yuna, papalit-palit yan guys. Alam nyo na kasi ang bata, lagi na lang maamos, tapos pawisin, kaya kailangan palitan. At habang ako nagpapaikot daw ay kami kakain na. Nagprito nga pala ang aking asawa ng tulingan. Ayan, ang sarap ng sausawan, toyo, tapos may sibuyas. Ganitong sausawan nga lang guys ay katalo na, diba? At itong aking si Yuna, nakikikulit sa akin, gusto daw rin niya kumain, kaya ayan, sinusubuan ko. Gusto daw niya ng fish. Ay si Yuna talaga ay English speaking guys. Ang dami na talaga nalalaman nito dahil sa cellphone. Akin na nga tinignan ng aking asawa sa likod, doon siya nagluluto kasi. Sa diuli nga pala nagluto ang aking hubby. Mas gusto kasi niya lutuin dito kaysa sa gasol. Kung magluto nga pala ang asawa ko ng tulingan ay tiyak na ko napakalambot nito. Ay kain lahat, pati tinik, pati ulo. Ayan, tignan nyo naman. Oh, video pa lang talaga napakasarap na. Habang ako nagbibideo nga pala eh natatakam na ako sa kanya niluluto. Eh kasi itsura pa lang at amoy pa lang ay talaga nakakagutom na.